Sa paggunita ng ika-apat na raat labimpitong anibersaryo ng Atimonan, Quezon na may temang matatag, makabago, sumusulong tungo sa pag-asenso ng bayan na may pagkakaisa. Isang masiglang pagbubukas na naganap nitong February one, twenty twenty-five. Nagsimula ang selebrasyon alas nuwebe ng umaga sa gusali ng munisipyo na pinangunahan ng Atimonan Tourism Office sa pamumuno ni Ginoong Ari V. Alano, ang Senior Tourism Operations Officer, sa pamamagitan ng Tagayan Ritual at Opening Salvo kasama sina Mayor Engineer Rustico Joven U. Mendoza at Vice Mayor Zenaida D. Veranga, kasama ang mga halal na opisyal ng bayan.
Ang isa pong patunay na si Atimonan po ay hindi po nabigo sa kanya pong mga ipinaglaban at, at kanya pong mga pinasimulan. Dahil ang bayan ng Atimonan po ngayon ay matatag, makabago at sumusulong tungo sa pag-asenso. Ito po ang mga Atimonanin, ito po ang ating minamahal na bayan ng Atimonan.
Sa loob po ng siyam na taon, hindi po nawala ang pagdaraos ng Agri-Tourism Trade Fair na nagsimula po sa simpleng mga produkto na ngayon po naman ay masasabi na ho natin pwede na nating dalhin kahit saang parte ng Pilipinas at kahit sa ibang bansa man.
Isa po sa pangunahing programa ng ating lokal na pamahalaan ay ang pagsasanib po ng turismo at agrikultura po dito po sa ating bayan upang makita po natin ang mga uh, farm products po ng ating mga kabaranggayan na bunga po ng kanilang uh, kasipagan.
O ngayon muli na pinapakita sa atin ang pagpapala ng ating Poong Maykapal sa umpisa pa lamang ng araw ng pagdiriwang ng ating uh, pagkakatatag ng ating bayan ng Atimonan, binigyan na agad tayo ng masakit, masakit na panahon. So salamat sa ating Poong Maykapal.
Matapos ang formal na programa, isang masining na agritourism fair ang nagbukas sa publiko. Tampok ang mga produktong gawa ng mga Atimonanin na nagkaroon ng pagkakataon ng mga mamamayan na masaksihan ang iba't ibang talento at galing sa paglikha ng mga masasarap na pagkain at iba't ibang produktong talagang maipagmamalaki ng siyam na kalahok na ipinamalas nila sa pamamagitan ng makukulay na handicrafts at masasarap na pagkain na dito sa bayan ng Atimonan lamang matitikman. Kasabay nito, isinagawa naman ang All Photo Contest at Art Exhibit na ginanap sa gusali ng munisipyo at sa Bulwagang Balagtas. Gayon din ang paglalahad ng panalo sa Atimonan, Atin Munang Kasaysayan Mini Historical Video Reel Contest at itinanghal ang Leon Guinto Memorial College Incorporated na may pamagat na Atimon. Pinakita rito ang mayamang kasaysayan at kultura ng bayan ng Atimonan na nananatiling buhay sa kabila ng paglipas ng panahon. Sa patuloy na pag-unlad ng Atimonan, naway manatili ang pagkakaisa ng mga mamamayan at patuloy na umunlad ng kanilang mga talento na nagpapatunay sa pagiging matatag, makabago at sumusulong na bayan. Ito po si Arjid Marasigan, nag-uulat para sa Atimonan Ngayon.